Magandang araw mga kahistorya! Sa video na ito pag-uusapan natin ang tungkol sa mga misteryosong nilalang na natagpuan ng tao. Ano-ano nga ba ang mga nilalang na ito? Handa ka na bang malaman ang kwento? Kaya simulan na natin. Tully Monster. Mula nang matuklasan ito noong nineteen fifty-eight, ang mga fossilized skeleton ng nilalang na ito ay nagpagulo sa komunidad ng agham. Napakapangit nitong tingnan. Nakuha nito ang scientificong pangalan na Tullymonstrum na ipinangalan ng scientist na nakatuklas dito. Ang Tully Monster ay isang kakaibang isda na nabuhay tatlong daang milyong taon na ang nakalilipas at may ganap na kakaibang anyo. Ito ay may mahabang claw-like appendage sa harap ng katawan nito at mga mata na katulad ng mollusk. Noong two thousand sixteen, ang nilalang na ito ay opisyal na inuri bilang isang isda ng isang pangkat ng paleontology. Hollingworth Lake Monster. Noong August two thousand fifteen, ang bangkay ng isang nakakatakot na nilalang ay natagpuan sa baybayin. Ang bangkay ay inilarawan bilang isang buwaya o python. Maraming tao ang nakakita at kinunan nila ito ng litrato, ang tinatawag na Hollingworth Lake Monster na siyang mas mahusay na dokumento ng mahiwagang sightings. Ang bangkay na ito ay mukhang katulad ng isang pike fish, ngunit may napakalaki itong ulo at matalas na ngipin. Ano kaya ang nilalang na ito sa palagay niyo mga kahistorya? Amazon Creature. Ang larawan na ito ay nagmula sa isang video sa YouTube na in-upload noong March two thousand fifteen nang walang anumang caption. Ang tanging impormasyon na magagamit ay ang pamagat na Unidentified Creature Found in Amazon. Ang kakulangan ng impormasyon at mga detalye sa larawang ito ay nagdadala ng mga katanungan. Ang iba ay nakapagsabi na malamang ito daw ay isang alien na nanggaling sa ibang planeta. Ngunit ayon sa mga eksperto, ito daw ay bangkay ng unggoy na natagpuan ng isang tao na naglalakad sa lugar na inedit upang magmukhang misteryoso at kakaiba. Ano sa tingin niyo mga kaistorya? Kitchenomycosis Monster. Noong May two thousand ten, dalawang babaeng Canadian ang naglalakad sa paligid ng Big Trout Lake sa Ontario, Canada. Nagulat sila nang matagpuan at makuha ng aso ang bangkay ng isang kakaibang nilalang. Matapos ang ilang pagsisiyasat sa mga larawan, sinubukan nilang bumalik sa lugar kung saan nila iniwan ang patay na nilalang, ngunit wala na ito.
Ang halimaw ay kahawig ng isang American mink, ngunit may mukha na parang warthog at may buntot na parang buntot ng daga. Ito ay may pagkakatulad sa katutubong American anecdotal creature na tinatawag na ugly, kung saan ang bangkay nito ay tinuturing na malas. Ang iba pang posibilidad ay ito ay isang American mink na bahagyang naaagnas ng tubig. Montauk Monsters. Ang Montauk Monster ay hindi nakikilalang nilalang na lumitaw sa isang beach malapit sa Montauk, New York. Noong July two thousand eight, isang babaeng nagngangalang Jenna Hewitt at grupo ng kanyang mga kaibigan ang nakatagpo sa nilalang sa Ditch Plains Beach. Ang kakaibang nilalang ay spekulasyon na isang nabubulok o naaagnas na sea turtle. Ngunit ang mas matinding mga teorya ay kinabibilangan ng ideya na ang malapit na Plum Island Animal Disease Center ang siyang may kinalaman sa paglitaw ng hindi nakikilalang nilalang. Ang ideya na ito raw ay isang bangkay ng isang pagong ay mabilis na pinabulaanan dahil imposibleng ilipat ang shell ng pagong nang hindi napipinsala ang tisyo ng balat nito. Ang imahe ay nakakuha ng katanyagan sa mga media news outlet na sinusubukang malaman kung ano ang misteryosong halimaw na ito. Sa kalaunan, ipinalabas ng National Geographic na ang natagpuang nilalang ay isang nabubulok na raccoon. Chilean Blob. Noong July two thousand three, isang malaking blob ang natagpuan sa gilid ng isang beach sa Chile. Ang blob ay may haba na apatnapu't isang talampakan at labing siyam na talampakan ng lapad at may bigat na halos labing apat na tonelada. Ang mga blob na kagaya nito ay lumitaw sa mga dalampasigan sa loob ng maraming siglo at sa tuwing lumilitaw sila, madalas sila na mapagkamalang mga labi ng isang higanting halimaw sa dagat. Bagaman ang karagatan ay halos hindi ginagalugad at tahanan para sa hindi mabilang na kakaibang mga nilalang, ang blob na ito ay hindi sea monster. Sa wakas, napag-aralan ng mga analyst ang labi ng giant blob gamit ang teknolohiya. Nakakita ang mga analyst ng ebidensya na ang Chilean blob ay talagang isang naaagnas o decomposed sperm whale. Prehistoric creature. Isang prehistoric creature ang natagpuan sa construction site sa Chelyabinsk, Russia. Isang maliit na reservoir na puno ng tubig mula sa underground river. Sa kalaunan, may napansin ang mga construction workers sa tubig at nagsimula silang magtapon ng piraso ng kanilang kinakain. Nagdulot ito ng kakaibang paggalaw sa tubig. Sa huli ay nahuli nila ang lumalangoy sa tubig at pinatay ito dahil napaka-agresibo nito at tila sinusubukang kagatin sila. Mukhang galing sa ibang planeta ang kakaibang nilalang. Ngunit sila ay talagang isa sa mga pinakalumang nabubuhay na species sa mundo.
Ang mga ito ay tinatawag na triops at itinuturing na buhay na fossils. Ang kanilang mga species ay nagmula sa panahon ng Carboniferous, tatlong daang milyong taon na ang nakalilipas, at ang itsura nila ay halos kapareho ng kanilang itsura noon. Zuiyo Maru Carcass. Noong April nineteen seventy-seven, isang Japanese trawler ang naglalayag sa paligid ng New Zealand nang ang kanilang lambat ay nabuhol. Nang hilahin nila ito, mayroong mabaho at nabubulok na bangkay na halos may bigat na three thousand nine hundred sixty pound. Ang bangkay ay humigit kumulang tatlumpu't dalawang talampakan ang haba at parang limang talampakan ang leeg. Akala ng mga tripulante ay may natuklasan silang bagong halimaw tulad ng Loch Ness Monster. Binibigyan nila ito ng palayaw na New Nessie dahil dito. Matapos kumalat ang larawan sa Japan, nahumaling ang bansa dito at lumitaw ang karaniwang teorya na ito ay mga labi ng plesiosaur. Gayunpaman, ang teoryang ito ay hindi nagtagal at pinabulaanan at ang fishing company na nakahuli nito ay naglabas ng pahayag na nagsasabing ito ay isang naaagnas na bangkay ng isang basking shark.